Good morning, guys. So nang laba ta guys, motong plane nga niagi. So karong adlaw guys kay mga apply ta diri sa Iloilo kay naa daw job fair dito sa Iloilo Robinson diya sa Jaro Plaza. So nana nisakay na ko ay naunsa. Ana na hinahinay. So sana maswerte anta kay kani mga job fair, job fair lang kunuhay. Kana mga piso, piso lang. Depende lang kung kinsay madawat. So So dinara ko diri ning G T Mall, nag-hike ko kay sakay ko mo nang ginasakyan ako puno na pirmi, walay walay bakante nga sakyanan, permi na puno pag diri ka sa Iloilo. So lisuda kay ani kay lingkod ko isa ka oras padulong dito. So akong gibidyohan ang ga-drive. So niyan ako diri sa plaza sa Jaro. So kanang akong ginatudlo kay gwapo na kay ilang plaza sa una, old pa kay pangit pa kayo. So gahay ko hinihinay kay magpa-Xerox. Toro mo nag-Xerox oy naunsa resume. Resume pass ana ra na naunsa tora ang plaza nila ichoy na kayo limpyo na kayo. Di na par sa una nga naipiryahan og na kay matambayan dira nga gusto nimong itambay ay gusto nimo ilaag. Karon grabe ka limpyo na kayo eh.
Ang Jaro Church, pangit pa kayo karon gwapo na kayo tanaw. <laughs> Damn. Grabe ka chuy. Pero niagi ra ko kay siyempre, mga apply wait na.
So mo na ilang church dira nga dako kayo kana siya nga murag kuan kaning church niya Jaro Church ko. Akong gi-view ang lugar diri sa Jaro Plaza Church. So kana na-amaze lang ko kay murag nineteen sixties so nineteen eighties na mga church diri. So Robinson mo na ang Robinson adtuan nato no unsa turay mo na ni ang simbahan, hapit ag simbahan kay siyempre tabok sa ta hapit ag simbahan kay basin di man salagmaan og dawat. Salamat kay Lord og madawat man siguro. Pag walay swerte wala lang gyapon, okay ra no unsa. So mo ni ang Jaro Church ang diya sa taas na ka kaladar kalidarian sa na siya nga santo sa taas nga makakuan pud natabang pud sa tuwa nga layo sa sakit ug uban pa. So nihapit ko diri Papa Jesus kasi pasalamat ta permi sa tanan-tanan. Okay man or good, salamat ta permi, di ba? So naghinay-hinay ko guys kay nagtantanaw ko sa view diri diri sa Iloilo, uh, sa Jaro Street. Kay na po'y mga native na mga area diri nga mga old house o mga uban pa dira. So gatanaw ko na amaze pud ko ba kay napoy duol simbahan dira ug napoy duol na mga siya tara simbahan ug napoy duol nga mga church. So nara yung sikad ay murag pang hip hop kay nga sikad ba kay dapa kayo dili nga na yun lang sikad nga itsura. So gadali ko kay almost ten o'clock na gasugod na. So tura ay Robinson ako ginatudlo kay diha daw ang event na mega job fair. So nara ay balay ay balay nga anti daw pero na security na unsa. So ara duol na ko sa Robinson. So pag abot na ko sa Robinson, ginahinay ko gahike nya tingala ko daghan makig tao gihatoy. Abi na ko gamay ra daghan di kay nang-apply dili lang di ako tuwaray. So kanang nang-apply dira ga fill up na sila na po di kasabay po na ako sa sakyanan gani ato nakapula. So nagpatabang ko ma'am, kailangan pang fill up o tatakan ka sir para makasulod ka ang ana di ay. So chill ka, chill kayo pero Tora, second floor, third floor, first floor ang imong applyan. So nang apply apply lang po ko kay gusto ko diri ra po ko mag-ubra, magtrabaho sa Iloilo kay na akong anak. So nagtanaw ko sa iyang Dinagyang Village nga mga suit. So naa ko diri sa third floor na kay nagpasa ko sa gate ay number by number man lang job fair. So dira gahulat ko sa sa na-applyan ako Nestle. So apply po ko sa computer ug uban pa kay siyempre wala ba tay trabaho, lisod pod. Di ta magagad sa kahumayan, trabaho lang ta. So gahulat ko to ay dugay kayo. So naluoy po ko sa uban kay bisag mga tiguang nang apply gyapon ba. Grabe ba? Na-realize po na ako ma-appeal po ko gingana ba. Sus, kalisod paita oy. So nagpadayon nga gyapon ko apply kay siyempre kana si ma'am nang apply po kog Nissan. So gigutom na ko. Naglaway ko ani ilang fi- tempura ug mga fishball diri, pistol hastang mahala forty isa ka bu- isa ka kuan. So ni-try ko siyempre para di ta ma-ignore, gahulat ko kay giluto pa man. So pina-chill sa dirang tao, tuara ay pila na forty plus forty, one twenty. Oh, kaon ta naunsa. Ana na kaon ta naunsa fishball nga crab og fishball na fish. Lami man di ay. So sayang po nang kuan di ba sauce akong ginakuan.
Lami ani pare sa kanon oy.
Akong lami kay tilaan ng sauce bitaw dili ay. Lami kay isabaw bitaw sa imong kanon. So balo na ba ka nga busawan kay ta. Naunsa to ay last ball nga fishball, patay hilak. So tora balik na po tag apply kay pasa tag resume. So human na tog pasa sa tanan. Nihapit pa ko sa gawas kay gigutom na ko. Way paniudto wala tanan, sus paita jud kay walay trabaho ba. Sana madawat ta oy. So naginahinay ako pa uli kay mao ra to akong pasahan. Kay kabalo man jud ko na experience yun akong job fair nga depende ra gyud kung madawat ba kag dili. Okay ra oy. So nisakay na ko sakyanan going to Pavia. Salamat kay Lord kay pauli na ko. Sana matawagan after three days daw. So sobra nag three days, wa may tawag. Okay ra gyapon oy unsa. Masakitan lang ka ug walay maka madawat. Okay ra. So nagtan-aw ko dira kay Jaro man ang before sa akong asawa diha nga area. So nihapit ko Robinson going to pauli na. So salamat kay guys. Sunod na pud guys. Kay kay palit kog bulas akong anak. Salamat guys.